May pulis sa ilalim ng tulay.
Nang nagawid iti. Yeah.
May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay.
Pag nga raw
May pulis, may pulis, may pulis, may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay.
pwede ka pa igawid ko ng kanya kanya nga. Hindi, hindi pa igawid ko na nga kanya na basket ko na nga.
May bayong nabitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. May bayong nabitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. May bayong nabitbit, may bayong nabitbit, may bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. May pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. May pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. May pansit, may pansit, may pansit, may pansit, may pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. Napanis ang pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. Napanis ang pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay.
Ano sa mga kalbal eh.
Napanis, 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 napanis ang pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay.
Hindi toilet eh. Babati. Nagdugan na tayo.
Natapon ang panis na pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay.
Ang dugay kanya. Basta mo problema tayo. Nagdugan kanya ko.
Natapon ang panis na pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay.
Kaya kahit mga delikado ka ng dugay kanya ko. Salisir ka ba?
Natapon, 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 natapon ang panis na pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay.
Ay, yung bilbak kanya dugay kanya. Delikado ka ng dugay kanya ko. Mistake ka nga.
Kinain ng aso ang natapon panis na pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay.
Kubon ka ka ako ng dugay kanya ko.
Kinain ng aso ang natapon panis na pansit sa bayong nabitbit ng pulis sa ilalim ng tulay.
Ay, ito kaya ito kanya nga ron. Nga ron. Basta balbaliw kanya, lubay.
Kinain, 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 kinain ng aso ang natapon panis na pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. Namatay ang aso ang kumain, natapon panis na pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. Namatay ang aso ang kumain, natapon panis na pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. Namatay, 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 namatay ang aso ang kumain, natapon panis na pansit sa bayong nabitbit ang pulis sa ilalim ng tulay. Wala na, namatay na, namatay na, wala na.